Pinindot ko sa inyo tayo.
Dito po, yung medyo matagal na 'to, may dalawang taon halos 'to. Dati dito lang 'to, makuan. Ito nung pinahilot ko kahit saan-saan din yung sabi maghilot.
Kahit saan.
Minsan nga yung manghilot sa akin gusto ko pa gano'n tapos tulak bigla dito, ah, umayaw ako.
Wag, mapupunit yung ano.
Oo, yung manghilot dito lang banda.
Pag hindi, pag hindi nila na, pag hindi nila kabisado yung ano niyan, yung mga anatomy ng katawan natin. Pag pinersa mo yan, kaya dito alalay na alalay ako kasi nara-rupture yan sila.
Hmm.
Pero kahit pa paano, naangat nyo na.
Oo, naangat ko, nakuha ko pa naman pero parang may nararamdaman pa rin ako dito kasi.
Hindi lang na perfect.
Oo.
Okay, may mga...
Dito paghiga mo, ito di ba ito mahiga ma malapat 'to, ito hindi eh.
Alam nyo kasi sir, sa tagal ng panahon, sa tagal ng panahon, para lang maintindihan nyo rin, sa tagal ng panahon, nagkakasugat yung ano natin.
Hmm.
Yung loob, nagkakasugat yung loob. Siyempre, dalawang taon, baka nung mga buwan pa lang yan, lintik ang sakit yan, lintikan kayo.
Oh, nung una talaga di ko talaga maganon, nung una.
Ngayon, nangyayari dyan, nakakaling, nakakagalingan na. Siyempre, tagal na ng panahon eh.
Oo.
Nagkakaroon ng sugat yan. Siyempre, pag nagkaroon ng sugat yan, siyempre, kayo naman, ina-aksyonan nyo naman eh. Kumbaga, talagang hindi nyo rin pinababayaan. Nagpupunta kayo sa mga adjustment, hilot, mga bone setter.
Oo,
Ang problema, hindi ma-perfect.
hilot lang talaga, parang hilot lang yung napuntahan ko.
Hindi ma-perfect. Bakit? Hindi kasi na-explain sa inyo yung about sa mga parts na nadadamage. Maaring hindi na yan ma-perfect ng one hundred percent. Pero, ang mahalaga dyan, nakatulong din sa inyo yung mga pinuntahan nyo.
Konti, oo. Kasi gumaganon eh.
Oo.
Mahawak ko na dito. <chuckles>
Yan, o. Kahit pa paano nagaganyan yun. Ngayon, siguro sa akin, madadagdagan lang to ng konti lang din.
Oo. Hindi naman walang sakit naman ito.
Pero, hindi lang... Kasi nga, may ano yan eh. Nag-build na yan, sir.
Dito, dito banda ang ano, oh,
Yan, nag-build na yan. Usog ka rito. Tignan ko.
yan.
Naaangat na kasi ni sir, kaso parang kita ko tight yung loob.
Mm.
Baka nga yung loob.
Oo, ah, tama.
Ayan o, naaangat eh, oh.
Pero yung dito, di, di pareha tayo ganun ba ng ano, di ba? Ito iwan.
Mm. Iwan.
Mm.
Okay. Sige, kalagin natin yung nasa loob. Para mas lumuwag pa. Pinaka the best ng Sir Baras.
Oo, nagkuhan ko hindi.
Diba, may tali, ano, o kaya, yung yung ano. Tansyahin nyo rin ha, yung kaya nyo. Op, kaya pa. Op, may pain na. one, two, three.
Ka oh, kaya ko na iangat ng konti pero dito lang parang namersa ko na.
Hanggang sa ma-perfect nyo. Huwag pa ganyan.
Oo.
Hahatakin nyo. Yung, kat, yung tuhod nyo i-adjust nyo.
Ah. Ayun eh, kuwan.
one, two, three. Op.
Bumitin ako eh.
Ganun lang.
Ah.
Hindi yung sobrang sakit na, pero yung kayang-kaya lang.
Ah.
Unti-unti nyo kasi mapupunit nga yung mga ano yan, ayan oh, yung mga ganyan, yung example na yan.
Oo, yan.
Magkakaroon ng full thickness tear yan.
Dito nga maramdaman ko eh.
Mm.
Ano.
Eh, pero yan, sa tulong din ng mga massage-massage nyo lang din, makakatulong, ano yan, may stretch nyo na maayos yan. Okay, relax lang. Mm. Tayo kayo saglit.
Okay, upo. Relax na. Higa kayo patagilid. Tagilid nyo. Ano?
Dalawa lang mekaniko mo ron ah.
Ibig sabihin, dalawa yung babalik. Pero mahalaga na start na.
Tapos yung, oh, tas yung ano, yung sa airbag mo, mga problema sa airbag. Mm.
Kailangan ma-reset ng sasakyan.
Marcel.
Ano? Airbag?
Ear, tenga.
Ano na na?
<laughs> Dalawa yung mekaniko.
Dalawang doktor magkasama. Isa sa buto.
Mag-manicure na kayo.
<laughs>
Ayan na, kinukontra mo si Jess ha. Ngayon ka ngayon sumagot-sagot dyan.
Kita ko na palagi.
Nakita mo na to, napanood mo na to sir.
Nasubaybay ako, puyat ako pala <laughs> minsan nanood. Kita ko ba yung nagbigay sa'yo ng sapatos, mga ganon, yung
Sarap. Okay, inhale. Exhale. Marami nagmamahal sa ating mga nasa abroad eh.
Yun. Oo.
Kunin ko po. Diyan ka lang. Tutulungan mo lang din ng mga stretch yan, sir.
Ah.
Susi raw pre, motor.
Running to
Yan, yan.
Yan yung mga tumitigas, yung mga muscle, kailangan niyang patamaan.
Oo. Paghiga ko nga dyan, iba talaga kabilang side niya sa parang may ano talaga.
Parang may pumipigil.
Oo, parang tigas talaga dyan. Yung likod na yan, banda dyan. Suko ako doon, yung sabi, eh, ganun, tapos biglang tulak sa likod. Hindi ako bumalik, <laughs> bahala ka dyan.
Sakit yun.
Oo, gusto niya ibigla eh.
Relax lang. Ah, si Roy. Roy! Ah, si Roy.
C R.
O, tukod mo yung... Sige tayo. Huwag mo lalabanan ha. Hindi naman masakit to.
Hmm, mas malambot na. Dali tayo.
Yan, medyo medyo
May tightness pa.
Oo.
Ngayon, ang gagawin mo niyan, di ba, kakapit ka sa ano, kapit ka sa para, o sa gamitin mo sa gate.
Oo.
One, two, three. Parang ganito. Para unti-unting mabinat yung ganito.
Oo.
Kaya pa?
Hmm.
Yan.
Sige, oh.
Kaya pa? Yan.
Hmm.
Yan.
Sige.
Yan.
Kaya pa.
Yan.
Sige.
Yan.
Sige.
Yan.
Hmm.
Yan.
May may konti lang, hindi naman.
Okay. One, two, three. Unti-unti nyo. Kunyari may nararamdaman ng konti.
Oo.
Balik nyo lang. Basta ang bilang yan. Para yung mga muscle at tendon, hindi siya mapunit.
Ah.
Papaunti-unti lang. Ang mahalaga kasi may ginagawa tayo. One, two, three. Tapos, kamay. Ito.
Yan.
One, sige. One, two, three. Pantay na, oh. Oh.
Mm.
Kunting-kunti na lang, oh.
May konti pa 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 konti
Tay, ayan, tay. Ngayon, isa sa... Pahing ano, Roy. Pahing ano, Pao. Para yung mga naiinat na muscle, di ba, nag-exercise ka. Kahit papano, lambingin mo naman ngayon ang pagmamahal mo. Kahit sarili mo na lang to eh. Kayang-kaya mo na yan eh. Kumbaga, pag na-massage-massage mo yan,
Hmm.
ang mahalaga, nakapasok yung head humerus doon sa rotator. Kasi pag wala sa timing yun, kahit anong haplos mo dyan, kahit anong haplos mo dyan, hindi mapiperfect talaga yun.
Hmm.
Ngayon, siyempre, sa tagal ng panahon, naging tight na yung mga tendon at muscle mo, sir. Tutulungan mo lang din ako. Yung sinabi ko sa'yo kanina, kapit mo sa ano. Oh, may pina ng konti. One, two, three. Balik lang. Ganun-ganun lang. Hindi mo kailangan magmadali kasi nasa portion ka naman na ng ano eh.
Hindi na
Kumbaga recover, ano ka na lang eh. Kumbaga, konting stretch ka na lang, hindi ka na yung severe talaga eh, naaangat naman na eh.
Angat.
Kaya hindi mo kailangan bigla-biglain. Oh, sige. Ganun ulit. Shoot mo yung sa kamay mo. Oh. Oh.
Hmm.
Halos perfect. Perfect na nga halos eh.
Konti lang.
Kunting-kunting-kunti na lang eh. Okay sir, yun na lang.
Hmm.
Stretch mo lang ha. Salamat sir.
Sige po. Thank you, thank you.